So yun mga boss, isang araw lang, no, October twenty-eight, twenty twenty-five ay ang naganap ang makasaysayang pagbagsak ng piso mga boss, no, laban sa dolyar. one U S D is equivalent to fifty-nine point one three. So, so uh, napakamahal mga boss, no. Bumagsak sa fifty-nine point one three kontra do- dollar ang piso, pinakamahina sa kasaysayan. B S P, sinisi umano ang epekto ng kawalan ng tiwala sa gobyerno at korupsyon sa flood control projects. So yun na nga mga boss, no? Dahil marami sa mga investors para sa Pilipinas ang umatras na at nawalan nga sila ng tiwala sa gobyerno at sa mga sunod-sunod na nangyari dito nga sa ating bansang Pilipinas. Para sa akin mga boss, no, eh, maganda at ito bilang ako ay isang O F W, eh, pagkakataon namin to dahil nga tumaas yung dollar. So magiging malaki yung aming income dahil malaki yung palitan. Pero ang kapalit nito mga boss ay kawawa yung mamamayang Pilipino dyan sa Pilipinas. Dahil unang-una ay magiging mahal ang mga bilihin mga boss, no, dahil sa pagtaas nga ng dollar. So kawawa at maraming maapektuhan, lalo na sunod-sunod yung mga kalamidad na nangyari sa Pilipinas ngayon, gaya ng mga baha, mga lindol, mga bagyo. So isang malaking bagay, lalo na mga kuryente. Uh, nagtataasan ngayon mga boss, no? Uh, kasi nga paiba-iba na yung panahon, mayroong mainit. At kahit naman maulan, eh, talagang gumagamit pa rin tayo ng kuryente. So ito ay dahilan na rin mga boss, no, sa mahina or weak nga yung ating president. Uh, naniniwala ba kayo doon mga boss? Eh, kayang-kaya naman, siya yung pinuno ng ating bansa. So dapat ay nagawa niya to ng paraan. Uh, siyempre para pumasok yung mga investors, para lumago yung ekonomiya ng ating bansa. Pero sa tingin ko mga boss, no, eh, magtuloy-tuloy ito pag ganito ang ginagawa ng ating presidente na parang nagwawalang kibo at nakikita naman niya yung corruption sa kanyang kabinete. Pero wala, tuloy-tuloy lang <laughs> siya mga boss, no. Hanggang ngayon, puro investigation pa lang ang nangyayari dito sa flood control. At wala pa naman siyang naipapakulong na isa sa mga sangkot. At sabi nga niya, eh, nandyan, nakikita na raw kung sino-sino itong mga sangkot sa flood control na ito, no? Ghost, mga ghost projects. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nakukulong mga boss ni isa. Ay nako, sa palagay niyo mga boss, uh, kasalanan ba ito ng ating uh, presidente? Ang dahilan ng pagbagsak ng dollar? Malaking lagapak to ito mga boss, no? So fifty-nine point one three. So mga ilang buwan hanggang December, baka umabot to ng sixty mga boss. So kawawa naman ang ating bansang Pilipinas at ang mamamayang Pilipino. Tuloy-tuloy na naman ang taghirap sa ating bansa.